Magandang hapon po. Narito ako sa parking area ng OWWA at i-highlight ko sa inyo uli ito. No? Makita niyo po ito. Yan po, ganyan po karami ang sasakyan ng OWWA na ginagamit po sa serbisyo, sa pagsa-service sa mga distressed OFW. Okay, makita niyo po, ayan, nakakalat po siya dito. Bukod po diyan, makita ninyo, ayan po, may ambulansya pa po ang OWWA. May mga ilang ambulansya pong ginagamit po yan para sa mga may sakit po na OFW. So kung makikita niyo po, no, kung ano po yung serbisyo ng OWWA, ayan po. Yan po yan, wala pong bayad yan sa mga OFWs, hindi po yan sinisingil ng mga OFW. Ginagamit po yan, sinusundo sa airport, ihahatid sa OWWA para yung mga walang pamasahe o mga may ibang problema na gusto mag-file ng kaso, sa OWWA po niya dinadala. Then, makikita po ninyo, andyan po. Pagkatapos po niyan, ihahatid sila sa mga bus station para po pag-uwi nila sa kanilang mga probinsya kung sila po ay sa mga bus station lang. Makikita niyo, ayan po. Libreng serbisyo po ng OWWA yan. Yan po ay para sa mga OFW. OWWA yan eh. Ito po si Ka Bong.